So, yan po ang oras ngayon. So, ngayon guys, tanghali na.
Kaya ko sa balay lang mo.
So, mag-ano naman tayo ng baboy.
Tambal ni mama mo kuno nakapuli na da kamo sa Alvin.
Magpakain naman tayo ng baboy. Para sa mga malabis.
Ah.
So, yung siyam malabis, mamaya natin napakainin. So, may manok. Hello! Hello! Aduk, aduk, aduk! Nainita na sila. Alisan ko muna yung ano nila, yung tubigan nila.
So, ayan, tapos na po natin napakainin, no? So, mga 5, babalikan ko kayo mamaya mga 5. Pakakainin na natin sila. Pang hapunan na nila yan. This time check muna tayo. Ayan. Alas 5:21 na po. So, ano na po tayo ng baboy. Ano na po natin. Pakakainin na po natin yung ating alagang biik baboy. So, ayan. Kasi kapag ako magpapakain kasi ako ng baboy, malabis. Ang oras talaga ay kung di 7, kung di 6, 7. Tapos sa tanghali naman, kung di 11, 12. Tapos sa hapon, 4 to 5. 4 or 5 p.m. So, ayan. Hello! Hello, baduk, baduk, baduk! Actually, mga labis, kanina is nalinisan ko na to, kaya pakain na lang tayo.
Mas mapadali kasi ang pagpakain sa kanila, malabis, kung malinis na.
Ito may langaw. Ang laki ng langaw. Ang laki ng langaw mga labis. Kinagat niyang ano dito. Oh. God. So ayan, makakain na po sila. So, mamaya pala malabis, pupunta kami sa ilog. So, ano naman kami, manguha naman kami ng ano, uulamin doon. So, ano ba yan sa Tagalog yung ano eh? Manulo mi og ulang ba? So, ayan. So, ito na pala yung tubig naman dito. Marami na kaming tubig kasi umuulan eh. Ayan. Ayan, isa po dyan. Hapon na po malabis. Siyempre, isama ko kayo mamaya sa ilog. So, dahil wala kaming ulam mga labis, ito yung ulamin namin ngayon. Kasi bukas pa naman kung may kuha kami, bukas pa naman kami makaulam ng ano, mahuli namin sa ilog ngayon. So, ito yung ulam namin. Ayan. Paklang ng gabi. So, ihawin natin tapos lagyan natin yan siya ng suka. Tapos sili. At syempre, lagyan din natin ng ano, sibuyas. Parang kilawin. So, yun na yung maulam namin eh. So, ayan malabis no. Alis na kami. Punta kami sa ilog. Manghuli kami ng langka. Hindi kaya ulang. Malabis, hindi ko kayo maisama doon sa ilog. Kasi baka uulan, mabasa yung phone natin. <laughs> So, ayan. I-update na lang namin kayo pag makauwi na kami. At pakita namin sa inyo ang aming makuha sa mahuli sa ilog. So, ayan malabis. So, see you later malabis.
3 hours later.
So, ayan malabis. Welcome back again. So, ayan, nagbabalik naman tayo ulit. So, kakauwi lang namin galing sa ilog. So, ito yung mahuli namin. Pakita mo, babe. Ito lang. Ayan.
So, ayan malabis. <laughs> Kunti lang kasi umuulan.
Sino to?
Ito.
Umuulan, ayan. Janitor fish.
Ito pa, pakita mo, kagang mo.
Ay, may kagang pa. Gamay lang yung kuha namin kasi umuulan. Lumalim yung tubig.
Amo siya nga man tiya ay ta.
Ito.
Ay, oo. Ato pa niya. Wala pa sa buhay ng papa mo.
Yes.
Kasama namin sa
One. Si Maria Love.
Butod pa.
<laughs> ha? Ay, halo-halo na nga kuha mo. Oh, ang janitor gamay-gamay pala oh.
Eh.
Ano yun?
Ang kuha ya pagid.
Tingnan yung huni ng janitor oh. Para hindi na siya naghuni. Ayan. Ayan. Hello? Ito pa maliit. Liliit ng mga kuha kong janitor. Pwede na yan. So, ayan mga labis, no. I-update ko lang kayo bukas mga labis. See you tomorrow. Lalaki oh. You know.
Ano dyan ito? Na.
Gumagataan pa ni buwas oh.
Oo ah.
Tara na, maligo na ta.
Sa ganito, number.